Please be advised that the views and opinions of the host and guests do not reflect those of the station, the management, and its network.
Sa barangay tayo, ikaw at ako.
Nagbibigay ng aral sa mga kagawad at kapitan.
Sa barangay tayo.
Welcome back mga kabarangay at tuloy-tuloy lang po tayo sa pagdidiscuss ng ating provisions ng Omnibus Election Code para sa barangay elections. At uh, mga kagawad, medyo madugo lang po talaga ang diskusyon na ito pero napaka-importante po na malaman po ng ating mga kabarangay. Okay po, um, kasunod po na provision, if on the ballot is correctly written the first name of a candidate but with a different surname, or the surname of the candidate is correctly written but with different first name, the vote shall not be counted in favor of any candidate having such first name and or surname, but the ballot shall be considered valid for other candidates. Okay po mga kabarangay, ang ibig sabihin po niyan, kung ang isinulat po ninyo na pangalan, halimbawa ang first name ko po ay tama po ang pagkakasulat ninyo pero ibang surname po ang inilagay ninyo. O kaya naman the other way around mga kabarangay, um, nagkamali po kayo ng sulat ng first name pero tama po ang surname na nakalagay, ay hindi po makakount ang boto para po sa tumatakbo. Halimbawa po ako ay tumatakbo sa posisyon ng, uh, sabihin po natin, kapitan. Ang isinulat po ng ating mga kabarangay ay Mai de la Cruz, pero ang apelyido ko po ay Salazar. O kaya naman po, tama po ang nilagay nilang apelyido, Salazar po, pero iba po ang first name, hindi po makakount sa akin ang boto, pero hindi po nun ma-invalidate ang iba po ninyong binoto sa balota. Tama po ba ito mga kagawad?
Ah, ah, kasi napakahirap dahil yung ibang provisions na rin dito, parang it runs counter dahil yung iba naman sinasabi nga kanina no, na surname iiral.
Mm-mm.
Ah, ma- mahirap itong provision na to. I think for kapitan, sabi nga ni S K Mai, ah, applicable to, pero sa mga kagawad hindi.
Mm-mm.
Sa mga kagawad, applicable siguro yung surname ang umiiral.
Mm-mm.
Pero yung sa kapitan, dahil nga maselan, halimbawa, eh, yun nga yung binigay na example ni Mai, nagkamali ng first name or nagkamali ng surname, magiging stray votes yun, walang mapupunta, mababasura po yun.
Mm-mm.
Pero hindi mababasura yung the rest of the votes na yung mga kagawads. Diretso lang po yun. Uh, ika-count po yun sa mga kagawads.
Mm-mm.
Maselan lang pagkakapitan ng pinag-uusapan. Please write your comments ha. Hindi ho kami nagmamagaling din eh.
Mm-mm.
In-explain namin as best as we could sa aming pagkakaintindi at sa aming po mga experiences ng mga tumakbo po kami.
Pero kung meron ho kayong ibang comment, liwanagan niyo po kami at, uh, ikatutuwa po namin.
Yes po, Kagawad Butch. At ito naman po mga kasunod na provision ay hopefully mas malinaw na po intindihin para po sa ating lahat. Ito pong kasunod, any ballot written with crayon, lead pencil, or in ink, wholly or in part, shall be valid.
Ayan, Kags Marie, favorite mo yan, di ba?
Ayan. Ayan, Kagawad Butch.
<laughs>
Yan po yung, um, kahit po may dala kayo na color pens, crayons, as long as, ah, nakakapagsulat kayo dun sa inyong balota, hindi po mai-invalid
Mm-hmm.
Mm-mm.
yan.
Mm-hmm. At kahit na ang sabi dyan eh, ang nilagay mo, Marie, kulay pula, tapos Formentera, Ferrer, yellow, tsaka blue, kahit multicolor yan, basta naiintindihan, okay lang din po.
Mm-mm. Ayan po, malinaw na malinaw po yan mga kagawad. Ito naman po ang kasunod. Where there are two or more candidates voted for in an office for which the law authorizes the election of only one, the vote shall not be counted in favor of any of them. But this shall not affect the validity of the other votes, votes therein.
Umulit na naman, Kags Marie, ano? Yan din yung kaninang dinidiscuss natin na nahihirapan tayo.
Yes.
And tama, applicable nga sa kapitan.
Mm-mm.
Kasi if there are only one office, pero dalawang pangalan, nagkamali ka, halimbawa eh, Marie Serrano or Serrano uh, or uh, Marie uh, Butch Formentera, hindi mapa-, mapupunta yan any of the two sa aming magkatunggali.
Mm-mm.
Ayan po ang uh, ruling na yan.
Okay po, maraming salamat po, Kags Butch. Ito naman po, if the candidates voted for exceed, ito po yung sinasabi natin kanina, exceed the number of those to be elected, the ballot is valid, but the votes shall be counted only in favor of the candidates whose names were firstly written by the voter within the spaces provided for said office in the ballot until the authorized number is covered.
Mm-hmm. Self-explanatory yan. Kags Marie, gusto mong
Mm.
Ayan.
banatan? Mm-hmm.
Pa- oo nga, sasabihin ko na nga sa'yo na ako na magpapaliwanag niyan, Kags Butch.
Yes. <laughs>
Okay, yan po yung kaninang sinasabi ko po mga kabarangay na kahit po na walo ang naisulat po ninyo, ang magiging basehan po dyan, yung pito na una nyo pong sinulat, yun po ay valid.
Mm.
Pero pag yung pangwalo na pangalan na inilagay po ninyo, automatic po yan po yung stray or basura na.
Mm. Paano naman po, um, Kags Marie, kapag kulang naman po yung inilagay po nila doon sa space? Halimbawa para po sa boto para sa mga kagawad, anim o lima lang po yung nilagay nilang pangalan.
Pag gano'n naman, ah, S K Mai, valid pa rin po ang inyong ballot. As long as hindi po kayo nag-e-exceed sa number of seven na hinihingi po ng, ah, Barangay Kagawad and S K Kagawad, Yan po ay valid. Pero sa kapitan po or sa punong barangay, iba po mga kabarangay. Tanging isa lamang po ang allowed na pwede nyo pong isulat dun sa tinatakbuhan po nilang office.
Pero Kags Marie, hindi naman mai-invalidate yung mga first seven na votes, no? Halimbawa, nine ang nilagay ko.
Hindi po.
Oh, eh, paborito ko rin yung dalawa.
Mm.
Yung first seven talaga, hindi mai-invalid.
Hindi po.
Mm.
Mm-hmm.
Yun lang pong sumobra doon sa pito ang, ah, mababasura po ng boto.
Okay, poll watchers, watch out.
Okay po, ito naman po. Any vote in favor of a person who has not filed a certificate of candidacy or in favor of a candidate for an office for which he did not present himself shall be considered as a stray vote, but it shall not invalidate the whole ballot.
Okay, medyo madali yan. Si Kags Marie hindi tumatakbo. Ako ay botante. Nailagay ko sa kagawad. Kagawad Marie Formentera Ferrer. Eh, hindi siya kandidato.
Mm-hmm.
Stray vote lang yon.
Mm.
Pero yung mga ibang kagawad, yung kapitan, tsaka yung mga ibang kagawad sa binoto ko, hindi mai-invalid. Yun lang yung kay Kags Marie dahil hindi naman siya nag-file ng C O C niya.
Ayan po. Ito naman po, ballots containing the name of a candidate printed and pasted on a blank space of the ballot or affixed thereto through any mechanical process are totally null and void.
Ayan. Kags Marie, bigyan natin to ng, ng, ano, ng seryosong sagot
Yes.
Mm-mm.
sapagkat uh, hindi natin alam yung mga dayaan. Ang nakasaad dito, halimbawa, binigyan ka ng balota, pero yung kapitan meron nang nakalagay, papapalitan nyo yon. Invalid lahat yon. Kahit nasulatan nyo pa yon at kahit kapitan nyo yon, the mere fact na meron nakalagay, affixed, nakalagay dito affixed, inunahan ka na, meron nang nandadaya. So, ipapa, ipapa ano nyo, ipapabasura nyo lahat ng balota na yun.
Mm-mm.
Hindi pi pwede na meron ng naunang pangalan doon.
Or hindi naman kaya, Kagawad Butch, kapag, kasi kadalasan, di ba, may daladalang sample ballot.
Mm-hmm.
Hindi po po pwedeng ipipaste nyo dun sa inyong, ah, balota, ha?
Mm-hmm.
Malinaw po yan, mga kabarangay. Hindi po pwedeng i-affix nyo lang dun sa sample, sa, yung sample ballot dun sa balota na, in, na ibinigay po sa inyo ng elect-, election board. Um, ibig sabihin po niyan, mai-invalid po ang inyong boto.
Okay po, maraming salamat po mga kagawad. Ito pong kasunod, circles, crosses, or lines put on the spaces on which the voter has not voted shall be considered as signs to indicate his desistance from voting and shall not invalidate the ballot.
Ayan, yan yung tinatanong mo, S K Mai, kanina.
Yes.
Paano pag kulang yung binoto ko? Karapatan nyo po yun.
Mm-mm.
Halimbawa, wala kayong gustong kapitan. Eh di blank. Pag in-ex nyo yung kapitan, walang problema. Eh sinulat ninyo.
Mm-mm.
Ah, Kagawad Marie, Kagawad Butch, Kagawad Mai Salazar, and then hindi nyo na ituloy. Nilagyan nyo ng ganun, uh, line, o kaya ginano ninyo, inex ninyo.
Mm.
Counted sa aming tatlo yon. Kahit na kulang. May karapatan kayong kulang ang iboto ninyo.
Mm.
At least tatlo yung nilagay mo, Kags Butch.
Opo.
Eh kung isa lang, yan
<chuckles>
Wow.
yung single voting.
Yan yung single voting.
Charot!
<laughs>
Aha.
<laughs>
Okay po mga kagawad, ito naman po, unless it should clearly appear that they have been deliberately put by the voter to serve as identification marks, commas, dots, lines, or hyphens between the first name and surname of a candidate, or in other parts of the ballot, traces of the letter T, J, and other similar ones, the first letters or syllables of names which the voter does not continue, the use of two or more kinds of writing, and unintentional or accidental flourishes, strokes, or strains shall not invalidate the ballot.
Ayan, ang haba.
Opo.
At napakalalim ng Ingles. Ang hirap, pero
<laughs>
Pero maiksi lang yung pagpapaliwanag.
Yung ibig sabihin, opo.
maiksi lang.
Kayang-kaya ni Kagawad Butch yan.
<chuckles>
Mali, nagkamali ka ng penmanship, nagkamali ka ng lettering, nag-wrong spelling ka, o kaya kung ano man ang nailagay mo doon, o naglagay ka ng heart,
Mm.
Ginandahan mo, di ba? Kinursive mo talaga siya ng ano, binonggahan mo yung pagsusulat mo.
Mm.
at naglagay ka ng star. Pero naiintindihan naman na Marie Formentera Ferrer yun.
<chuckles>
Walang problema.
Opo, ayan po, napakahaba po ng binasa, ano, pero yun lang po talaga explanation mga kabarangay.
Alam mo, minsan yung mga abogado ang hilig magsulat ng kung ano-ano, pero okay din naman, naiintindihan pa rin natin.
<laughs> Opo, ito pong kasunod, any ballot which clearly appears to have been filled by two distinct persons before it was deposited in the ballot box during the voting is totally null and void.
Okay. Poll watchers, seryoso ito. Halimbawa, ilalagay na, pero nakita ninyo o nakita ng botante at nireklamo sa inyo, ano to? Yung penmanship, halimbawa ako nagsulat, ganito yung penmanship ko, o ganito yung itsura ng aking mga sinusulat. Pero bigla na lang nagkaiba yung sinubmit.
Mm.
Merong parang may nagsulat na iba at iba rin yung handwriting.
Mm.
Ipabasura ninyo. Dahil uh, meron ng uh, dayaan na nangyayari.
Nag-tamper, mm.
Or uh, tampering. Yes, correct.
Mm.
Tama yung word ni S K M I. Baka may tampering na nangyayari. Ingat kayo, poll watchers. Palagi niyong titignan yung pagsuksok ng uh, balota sa doon sa kahon.
Yes, mga kabarangay, at syempre huwag niyo rin kakalimutan, habang nagbabasa yung ating mga electoral board, siguruhin niyo po na nakikita niyo mismo yung balota na binabasa rin po ng ating teacher, kasi teacher po yung mga nagre-represent sa atin dyan.
Mm. Opo.
At siguruhin niyo po na pare-pareho yung penmanship. Yan po yung sinasabi ng provision na yan.
Okay po. Ito po mga kagawad, any vote cast in favor of a candidate who has been disqualified by final judgment shall be considered as stray and shall not be counted, but it shall not invalidate the ballot.
Okay, ang unang tanong dyan, paano nakatakbo?
Mm.
eh, may final judgment na. Siguro, nung nag-file siya ng C O C at ang kanyang, ah, krimen ay rape, halimbawa, or pagnanakaw, wala pa, hindi pa lumalabas yung, ah, decision ng, ah,
Kumbaga, alleged pa lang yun.
Mm.
alleged pa lang. Eh, lumabas, tamang-tama, eh, yun ang nakalagay. Ipapastray vote niya yun. Huwag niya nang ipapaano, especially kung alam niyo na na makukulong na siya at uh, hindi na siya pwede mag-perform ng duties niya. Pero I don't know kung pwede rin yun sa petition to disqualify last minute. Pero napakadali lang ito eh. Kasi kahit manalo siya, eh, hindi <laughs> rin siya makapapa-upo.
Okay po, maraming salamat po, Kags Butch. Ito naman pong kasunod, medyo self-explanatory naman po ito, Kags Butch.
Mm-hmm.
The accidental tearing or perforation of a ballot does not annul it.
Mm.
Opo.
Ah, well, na, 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 napunit ng konti.
Mm-mm.
Ah, hindi naman ibig sabihin eh, not, not counted na yan, invalid.
Invalid na, opo. Ayan po mga kagawad, nandito na po tayo sa ating panghuling provision na na-survive po natin ang ating <laughs> mga uh, provisions para sa Omnibus Election Code.
Na.
Ito pong panghuli, failure to remove the detachable coupon from a ballot does not annul such ballot.
Kags Marie?
Ayan mga kabarangay, kasi di ba pagka susuksok na natin yung ating mga pinilapan, meron pong tatanggalin dyan yung, um, electoral board.
Mm.
Ngayon, kung hindi po niya napunit yon at nilagay pa rin po dun sa balota, ibig sabihin po, eh valid pa rin po yung kanyang ballot.
That was twenty-seven or I don't know, twenty-eight almost provisions ng Omnibus Election Code na napag-usapan namin at hopefully eh, na-explain namin ng maayos.
Almost, yes. Opo.
Kung hindi naman, may one week pa tayo para mag-explain. Kags Marie, uh, S K Mai, next week, one week to go na lang election na.
Mm-mm.
So next week talaga, uh, mas ma- maganda ang pag-uusapan natin dahil uh, mag-strategy session na tayo eh. Diba? For incumbents at saka for aspirants. Maganda ho yung topic natin next. Pero grabe, para kami nag-exam ito, humaba na naman ang buko. Diyos ko po.
Para po tayo nag-graded recitation, Sir Butch. <laughs>
<laughs> Kags Marie, meron ka bang huling pagbilin sa ating mga poll watchers? Uh, alam ko iuulitin ng mga kapitan natin to sa mga poll watchers nila.
Um, wala naman Kagawad Butch, pero yun nga po, ang ating po pinag-usapan na talakayan po ngayong araw na ito ay patungkol po sa appre- appreciation of votes. So meaning, ito po talaga yung mga dapat bantayan ng ating mga poll watchers sa darating po na halalan na ngayon pong October thirty, twenty twenty-three.
Ayan, Kags Marie. Ako naman, may konti lang akong pagbibilin. Ma- ma- mabuti rin na handa po kayo uh, pagdating ng election. Hindi lamang ballpen, hindi lamang yung mga papel. Meron din kayong flashlight. Kasi mahirap na eh. Usong-usong brownout pagdating ng eleksyon. Kaya mas maganda na yung kompleto kayo, ay yung mga pagkain ninyo, nan- nandun na, meron, meron na kayong bag.
At uh, siguraduhin ninyong nakatulog kayo ng maayos dahil uh, puyatan po yan. Yung pagbabantay ng boto hanggang umaga po yan.
Ayan po, maraming maraming salamat po mga kagawad at maraming maraming salamat po sa inyong mga kabar- kabarangay, sa inyo pong pagtutok sa isa na namang araw na punong-puno ng makabuluhang talakayan na naglalayong magbigay ng um, magandang serbisyo para po sa ating mga kabarangay. Ayan po, sa ngalan po ng ating pambansang kagawad, Kags Butch Serrano at ni Kagawad Marie Formentera Ferrer, ako po muli ang inyong S K Mai Salazar. Magkita-kita po tayo muli sa susunod na linggo, dito lang sa
Tayo ang magtutulungan at
Sa barangay, tayo.
Barangay Tayo.
magdadamayan.
Sa barangay tayo, ikaw at ako. Sa barangay tayo, oh. Sa barangay tayo, ikaw at ako.
Nagbibigay ng aral sa mga kagawad at kapitan.
Sa barangay tayo.